Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Nagpahayag ng pagkabahala ang Pilipinas sa China kaugnay sa pananatili ng monster ship ng kanilang Coast Guard sa exclusive economic zone ng ating bansa. Ayon sa Department of Foreign Affairs, kasama ang monster ship sa mga binigyan diin nila sa Bilateral Consultation Mechanism o BCM sa Xiamen, China. Giit ng DFA, malinaw at walang pagbabago sa posisyon ng Pilipinas. Una na naghain ng diplomatic protest ang DFA dahil sa pananatili ng monster ship at iba pang mga barko ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Coast Guard, patuloy na binabantayan ng BRP Gabriela Silang ang monster ship para mapanatiling 70 nautical miles ang distansya nito sa Zambales coastline. Sabi naman ng Chinese Foreign Ministry, naghain din sila ng protesta dahil sa panghimasok at pang-uudyok umano ng Pilipinas. Sang-ayon daw sila sa dialogo at konsultasyon sa BCM. Bumuo ng koalisyon ang iba't ibang grupo para isulong ang reklamo impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Dati nang sinabi ng bise na handa siyang harapin ang reklamo. Nagkaroon din ng misa sa EDSA Shrine para naman sa kapayapaan at katarungan. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Isang Mass for Peace and Justice ang isinagawa sa EDSA Shrine ng iba't ibang people's organizations, social movement at ilang religious leader. Ang mga nagsidalo nakasuot ng peach na ribbon na sumisimbolo raw sa panawagan nilang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ang iba may sticker sa damit na nagsasabing "Impeach Sara ngayon na." Sa misang dinaluhan ng 10 pari, hindi nabanggit ang pangalan ng bise, pero nabanggit ang impeachment at may panawagan para sa pananagutan at paninindigan laban sa umano'y katiwalian at maling nangyayari sa lipunan.
Hayaan nating ipaliwanag ng mga taong dapat managot kung saan nila dinala ang pera ng bayan. Dahil ito ay ang ating obligasyong moral. Ang impeachment ay isang obligasyong moral, kaya marami sa hanay ng simbahan ang kasama nyo ngayong hapon dahil naninindigan kami.
Matapos ang misa, isa sa nagsalita si dating Senadora Leila de Lima, isa sa mga nag-file ng impeachment complaint sa bise.
Isa itong moral obligation. Ang sino mang pinagkakatiwalaan ng taong bayan ay dapat maglingkod ng may integridad, hindi magsinungaling o maghari-harian.
Inilunsad din ng koalisyon ang pagsasama-sama ng iba't ibang grupo para isulong ang impeachment. Kabilang dito ang mga nag-file ng tatlong impeachment complaint laban kay VP Sara, tulad ni na Kiko D, apo ni dating Pangulong Cory Aquino, pati na ang ilang biktima ng madugong Duterte drug war.
Isa po ako sa nananawagan ng impeachment para kay VP Sara, para po sa aking mga anak.
Gusto ko pong magkaroon ng tunay at katarungan po ang hustisya, ng hustisya. Isa po akong member ng EJK family na wala po yung aking asawa. Kaya humihingi rin po ako ng katarungan.
Inanunsyo din na magkakaroon sila ng ilang pagkilos ngayong Enero para himukin ang mga kongresista na suportahan ang impeachment. Hinihingan namin ng reaksyon si VP Sara tungkol dito. Tinanong naman ng grupo kung pantapat kaya ito sa naging rally ng Iglesia ni Cristo bilang suporta kay VP Sara.
Mas malaki naman ang Katoliko sa simbahan as INC. So hindi naman kailangan tapatan pa.
Ito ang Unang Balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Nandito pa rin po tayo sa isa sa mga Kadiwa store dito sa loob mismo ng Bureau of Plant Industry sa Malate, Maynila, kung saan nga po makikita natin ang iba't ibang mga paninda na rito. Siyempre, mas mura po ito, no, dahil dito sa Kadiwa store. At kaugnay pa rin po ito dun sa Rice for All program ng ating pamahalaan kung saan kung dati 40 pesos mabibili ang kada kilo ng bigas, eh ngayon nasa 38 pesos na lang po mabibili itong 25% broken rice variety ng bigas. Ano? At para bigyan po tayo ng karagdagang impormasyon, makakausap po natin si Assistant Secretary Arnel de Mesa, spokesperson po ng Department of Agriculture. Magandang umaga po sa inyo, ASEC. Si Maris po ito.
Hi, Maris. Good morning.
Alright, ASEC, sa lahat po ba ng Kadiwa Store, available na po itong 38 pesos na kada kilo ng bigas na 25% broken rice variety?
Yes, Maris. Starting today ay muli ibinaba natin yung presyo ng 25% broken na rice for all sa lahat ng Kadiwa ng Pangulo outlets. Kasama na rito yung mga Kadiwa ng Pangulo stall sa mga palengke at mga LRT, MRT station.
Mm-hmm. Ano po ang naging factor para mapababa pa po ng 2 piso kada kilo itong variety na ito ng bigas?
Maris, of course, yung patuloy na pagbaba ng presyo sa international market. Sa Vietnam na lang bumaba yan ng 15%.
Mm-hmm.
At ganun din, kung tingnan mo kasi nag-start tayo ng dito sa Rice for All at 45 pesos, bumaba yan ng 43, naging 40 at ngayon nga 38. So tinitingnan kasi natin yung trend sa presyuhan at kaya kaya nating ibaba ngayon at 38.
Mm-hmm. So nakikita po ba natin sa trend na posible pang mas bumaba pa sa 38 pesos itong ganitong klase ng bigas? At pwede rin po ba itong mabenta sa mas marami pang mga lugar bukod dun sa mga Kadiwa store?
Sa ngayon, talagang through the Kadiwa tayo, pero kahapon ay nakipagpulong nga ang ating kalihim, ang buong DA sa Metro Manila Council at isa sa napag-usapan doon ay mas mapalawak pa yung Kadiwa sa lahat ng pamilihan sa Metro Manila. Ngayon kasi merong 150 public at private market sa buong NCR. Nasa 20 pa lang kami at isa sa mga naging usapan nga doon ay payagan na makapagtinda yung ating Kadiwa ng Pangulo outlet sa lahat ng palengke sa buong Metro Manila, yung 150 outlets.
Alright. Maiba naman po tayo, ASEC, no? Kasi inirekomenda po ng National Price Coordinating Council sa Department of Agriculture na magdeklara ng food security emergency para magamit ang NFA buffer stock sa pag-asang mapababa ang presyo pa ng bigas. So, ano po ba ang reaksyon dito ng DA at ano po ang magiging susunod na hakbang dito ng inyo pong ahensya?
Iniintay natin, Maris, yung kopya ng approved na resolution ng National Price Coordinating Council. At from there, pag nagkaroon ng review at approval ang ating kalihim, si Secretary Kiko Tiu Laurel Jr., ay yun nga, magagamit yung nasabing deklarasyon o posibleng deklarasyon para ang ating National Food Inventory ay makapagbenta ng bigas sa mga lokal na pamahalaan. At isa rin yun sa naging usapin kahapon sa meeting sa Metro Manila Council. Kasi sa amyenda ngayon sa RTL, pwede lang magbenta ang NFA ng bigas outside calamity relief efforts kung magkakaroon ng deklarasyon ng food security emergency, Maris.
Pero kung sakali naman pong magamit, kung halimbawa maaprubahan po, no, at magamit yung buffer stock, meron pa rin po magiging sapat na supply para naman po kung kakailanganin for any emergency or calamities. Wag naman po sana.
Tama yun, Maris. Actually, last year malaki ang napamili ng National Food Authority. Ano yun, nasa 300,000 metric tons. Katumbas yan ng halos 6 million na bags.
Alright. Alright, so maraming salamat po sa impormasyon binigay niyo po sa amin sa inyong pong panahon. Assistant Secretary Arnel de Mesa, spokesperson po ng Department of Agriculture. Magandang umaga po sa inyo. Ingat po.
Thank you, Maris. Good morning.
Mula sa kasalukuyan alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, napasok. Nirekomenda po ng MMDA na gawing mas maagang office hours ng national government agencies sa Metro Manila. Makatutulong ito sa pagpapagaan ng trapiko tuwing rush hour. May unang balita si Joseph Morong.
Nasa kalahating milyong mga taga-gobyerno ang pumapasok araw-araw sa kanilang trabaho sa Metro Manila. Batay sa datos na nakalap ng MMDA, karamihan sa mga pampublikong sasakyan sumasakay. Karaniwang mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ang pasok ng mga nagtatrabaho sa gobyerno. Ang kanilang biyahe papasok at pauwi pasok sa tinukoy ng MMDA na rush hour o may pinakamaraming tao sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila na alas 7 hanggang alas 8 ng umaga at alas 5 hanggang alas 6 sa hapon.
Okay naman din yung pagpasok din namin, kaya lang pag-uwi, masyadong matraffic.
Mayo noong isang taon, sinubukan ng Metro Manila Council at ng MMDA na paagahin ang pasok ng mga taga-lokal na pamahalaan sa Metro Manila mula 8 a.m. to 5 p.m., ginawa itong 7 a.m. hanggang 4 p.m. Ang nakita nila na bawasan ng 10% ang oras na ginugol sa biyahe at bumilis ang biyahe ng 20% sa mga kalyeng malapit at nasa paligid ng mga LGU. Bagaman, kaunti lamang ang pinagbago ng biyahe sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Pero para sa mga LGU na nagpatupad nito, pabor sila na mapanatili ito.
Yung oras din ng pasok ng City Hall ay mas iwas ngayon dun sa pasok din ng mga eskwela. Karamihan ng transactions talaga sa City Hall, umaga.
Sanay na ang mga empleyado na pumasok ng 7 to 4. At ganun din, mas hindi nila na nahihit yung rush hours or peak hours. Mas madali silang makauwi. At sa akin, may konti kaming natitira na empleyado na 5 kasi meron akong pinapapasok na 8.
Paliwanag ng MMDA kung bakit bahagya lamang ang lunas ng 7 a.m. hanggang 4 p.m. na schedule sa sakit ng ulo sa traffic.
Dahil hindi po namin nakasama lahat ng NGAs. Kung lahat po ng national government agencies ay mag-i-implement ng 7 to 4, doon po mararamdaman talaga yung magandang epekto nito.
Gusto ngayon ng MMDA na gawin na ring 7 a.m. hanggang 4 p.m. ang schedule ng trabaho ng mga national government agency sa Metro Manila. Target ng MMDA na maisumite ang rekomendasyon sa Pangulo bago magmarso kung kailan magsisimula ang rehabilitasyon ng ilang bahagi ng EDSA na inaasahang magdudulot ng traffic. Hihintayin lamang ng MMDA ang rekomendasyon ng ilan pa mga LGU bago isumite sa palasyo ang rekomendasyon.
Mas okay sa akin yung 7 to 4, iwas sa mga traffic.
Sa akin hindi kasi malayo ako eh. Malilate na ako lalo.
Masyado maaga. Sa pagising mahirap.
Ito ang Unang Balita. Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, nagkapasa po si Pope Francis matapos maaksidente sa kanyang tinutuluyan sa Vatican.
Sa kabila nito, tuloy sa pagharap sa ilang pulong ang Santo Papa na may suot na sling sa braso. Wala naman daw na baling buto ang Santo Papa ayon sa Vatican. Ito na ang ikalawang injury ng Santo Papa sa nakaraang 6 na linggo. Noong Disyembre, nagkapasa rin si Pope Francis matapos madulas sa kanyang kwarto at tumama ang baba sa bedside table. Dinagsa po ng mahigit 100,000 deboto ang prosesyon ng imahe ng patrona ng Cebu City o ang Penitential Walk with Mary. Para po yan sa nalalapit na selebrasyon ng kapistahan ng Senyor Santo Niño. Live mula sa Cebu City, may unang balita si Alan Domingo ng GMA Regional TV. Magandang umaga, Alan!
Yes, Maris Pit Senyor, kasalukuyang isinagawa ngayon ang second Mass sa ika-9 na araw ng novena sa kapistahan ng Senyor Santo Niño dito sa Basilica Minore del Santo Niño sa Cebu City. Bago ang Novena Mass, isinagawa muna ang Penitential Walk with Mary kanina alas 4 ng madaling araw. Iprinosesyon ang imahen ng patrona ng Cebu City, ang Birhen sa Guadalupe. Maaga pa lang, nagsipagdatingan na ang mga sasama sa prosesyon na sinimulan mula sa Fuente Osmeña papunta dito sa Basilica Minore del Santo Niño. May mga deboto na galing pa sa ibang lugar sa probinsya ng Cebu. Karamihan sa kanila may bitbit na imahen ng Senyor Santo Niño at mga sinindihang kandila. Ang taunang Penitential Walk with Mary ay ginagawa sa huling araw ng 9th day novena na parte pa rin ng 460th Fiesta Senior Celebration. Ayon sa Cebu City Police Office, tinataya mahigit sa 100,000 deboto ang nakiisa sa aktibidad. Mag-alas 5 kanina ng umaga, dumating ang imahe ng Birhen ng Guadalupe. Agad ininaos ang unang Novena Mass para sa huling araw ng nobenaryo. Para masiguro ang seguridad sa ruta ng prosesyon, maging sa loob at labas ng basilika. Libo-libong police force, multipliers din at tauhan ng iba pang law enforcement units ang ikinakalat. Maris, mga alas 7 ngayong umaga, inilabas ang imahe ng Senyor Santo Niño at Birhen sa Guadalupe para na rin sa isasagawang traslasyon papunta sa St. Joseph National Shrine sa Mandaue City. Tuloy-tuloy pa rin ang religious celebration hanggang bukas sa Fluvial Parade, isang araw bago ang kapistahan ng Senyor Santo Niño. Maris.
Viva Pit Senyor! Daghang salamat sa iyo, Alan Domingo ng GMA Regional TV.
Well, guys, the secret is out. Nireveal na ang mastermind at killer sa Kapuso Mystery Thriller series na Widow's War.
Vivian, ikaw yung palpak!
Pumalpak ako kay Galvan. At nakapatay ako ng dalawang inosenteng tao dahil sa lintik na palpak mong plano!
<gasps> Si Jericho Palacios, played by Royce Cabrera, ang mastermind sa patayang naganap sa Palacios Mansion. Habang sina Rico, Cairo at Vivian, played by Ricky May Davao, Kiel Rodriguez at Lovely Rivero, ang killers. Paghihiganti ang motibo nila sa kanilang evil plan. Nabanggit nila yan matapos silang lasunin ang mga Palacios sa family dinner.
To the rescue naman sa Palacios Mansion, si Sergeant Royales played by Arthur Solinap para arestuhin sila. Pero tumakas at mahuhuli kaya sila at ano nga ba ang mangyayari sa pamilya Palacios? Abangan yan mamaya sa deadly finale ng Widow's War pagkatapos ng mga Batang Riles sa GMA Prime mamaya.
That's a good question. Makikiviva Pit Senora ilang Kapuso Stars sa pagdiriwang ng Sinulog Festival. Bago ang much-awaited finale mamaya, may Kapuso Fiesta shows ang cast ng Widow's War sa Cebu City at Mandaue, Cebu. G na makikihalabira sina Bea Alonzo, Jean Garcia, Timmy Cruz at Royce Cabrera. Bukas, may mall show rin sa Cebu City ang mga Batang Riles. Lead stars sa sina Miguel Tanfelix, Kokoy de Santos, Raheel Bhyria, Bruce Roeland at Antonio Vinzon.
Kilig naman sa mismong araw ng Sinulog ang ihahatid ng Lolong Bayani ng Bayan Love Team na sina Ruru Madrid at Shaira Diaz, our partner, kasama sina Thea Tolentino at Tony Labrusca ng upcoming serye na Binibining Marikit. Ihahatid yan ng GMA Regional TV and Synergy na meron ding live coverage ng Sinulog Day sa Linggo. Mapapanood yan sa official social media pages at website ng GMA Regional TV at GMA Integrated News simula 1 p.m.
Wow!
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.